Makikita ang loob ng maaliwalas at lumang panahong silid. Biglang may bumaba mula sa bubong at tumakbo patungo sa isang pader na may tenth number puzzle, na nangangailangan ng apat na digit na code para makalusot. Ang isa sa mga pader ay nagsimulang lumipat patungo sa kanya at siya ay nataranta habang naghahanap ng mga pahiwatig. Sa palagay niya ay natagpuan niya ito sa isang libro, ngunit pagkatapos ay nahulog siya sa lupa. Ininterpret niya ang clue sa apat na painting sa kwarto, pero papalapit na ang pader. Hindi gumagana ang code na ipinasok niya kaya lalo siyang nagpanik, sumisigaw na wala ng paraan. Nadurog ang kanyang binti sa pader. Tatlong araw na ang nakalipas, makikita si Zoe na naglalakad papuntang school. Nasa klase siya nang magtanong ang propesor tungkol sa quantum Zeno effect. Isinulat niya ang sagot sa kanyang notebook, tumunog ang bell at pinaalis ng propesor ang klase, ngunit tinawag si Zoe para kausapin siya. Sinabi niya sa kanya na ang kanyang papel ay mahusay at sinusubukan niyang tulungan siyang makaalis sa kanyang shell, sa pamamagitan ng paghiling sa kanya na gawin ang isang bagay na nakakatakot sa kanya sa break. Dumating ang isang motorsiklo sa isang lugar ng negosyo, pagkatapos ay nakita namin si Jason na nakikipag-usap sa telepono sa kanyang opisina, nagsasara ng isang deal sa negosyo. Sinabi sa kanya ng kanyang katulong na mayroon siyang isa pang tawag, na sa tingin ni Jason ay tungkol sa isang kliyente na nagbibigay sa kanya ng regalo. Naglalagay ng label si Ben sa mga grocery sa likod ng isang tindahan, nang pumasok ang kanyang amo. Humihingi siya ng bagong posisyon sa trabaho, ngunit ayaw niyang ibigay ito sa kanya. Sinabihan siya ng kanyang amo na huminto sa pag-inom kung gusto niyang sumulong. Si Zoe ay bumalik sa kanyang silid at kinausap ang kanyang kasama, na hindi humanga sa kanyang nerdy rant at umalis. She's anxious and trying to calm herself, nang mukhang nanginginig ang salamin niya. Ang apat na kasama sa kwarto ni Zoe ay umalis para sa bakasyon na nakakita siya ng isang pakete sa harap. Address ng room nila sa kanya at binigay sa kanya, galing daw sa professor niya. Ang parehong itim na kahon ay nasa kanyang pakete din. Si Ben ay maagang pumasok sa trabaho at nakita niya ang isa sa mga itim na kahon na naghihintay sa kanya. Sinubukan niyang buksan ito sa pamamagitan ng paghampas at paghagis, nang bigla itong bumukas ng mag-isa at siya nagpapatuloy sa proseso. Samantala, sinubukan din ni Zoe na buksan ang kahon at mabilis niya itong nalaman. Sabay-sabay, nanunood si Jason ng mga video sa YouTube para tulungan siyang buksan ang kahon. Nagtagumpay silang tatlo sa pagbukas ng kahon nang may lumabas na papel dito. Isa itong voucher para sa Minus Escape Room, na kung makatakas ay mananalo sila ng ten thousand dollars.
Kinabukasan, naghihintay si Ben sa harap ng minus na gusali, naninigarilyo, nang may humantong sasakyan sa likuran niya. Lumabas si Amanda at mayroon silang maliit na palitan, nang makita niya ang tungkol sa paninigarilyo. Pumasok siya sa loob at binigay sa guard ang I D niya pati phone niya. Bago siya pumasok sa elevator, pinasalamatan siya nito para sa kanyang serbisyo sa hukbo. Pumasok si Danny sa elevator kasama siya, last minute. Inilabas niya ang isang phone na pinasok niya. Naunang pumasok si Amanda sa waiting room, kung saan nakaupo na sina Mike, Jason at Zoe. Pumunta siya sa reception desk, ngunit ang iba ay nagsasabi sa kanya na huwag mag-abala. Si Danny ay pumangalawa sa kanya, habang si Mike ay nagsasalita tungkol sa isang alagang hayop noong bata pa na may heterochromia. May palitan sina Jason at Danny tungkol sa peklat sa kamay ni Jason, at tinanong ni Amanda si Zoe kung alam nila isa't isa, dahil parang pamilyar siya sa kanya. Huling pumasok si Ben at binati ang lahat. Si Amanda ay nagbabasa ng isang pahayagan tungkol sa isang sunog at ito ay nababalisa. Sinabi ni Danny sa iba na nakapunta na siya sa siyamnapu't tatlo escape rooms dati. Ginulo siya ni Jason tungkol doon, ngunit sinabi ni Mike kay Danny na ang kanyang pamangkin. Basta, tulad niya at na siya ang nagmungkahi na subukan niya ang minus na silid. Sabi ni Amanda nandyan lang siya para sa pera. Ipinaliwanag ni Danny sa iba kung paano karaniwang gumagana ang mga silid at tinanong ni Zoe kung paano magsisimula ang laro. Sinabi niya sa kanya na kailangan nilang maghintay para sa master ng laro na dalhin sila sa escape room. Tumayo si Ben para humihit ng panibagong sigarilyo, ngunit naputol ang doorknob kapag hinawakan niya ito. Lumapit si Mike para subukang ayusin ito, ngunit naisip ni Danny na nasa escape room na sila. Lumapit siya sa pinto at nakita ang oven dial. Sinabi niya na marahil ito ay isang combination lock. Kaya sinasabi niya sa lahat na maghanap ng mga pahiwatig. Lahat ay naghahanap sa paligid ng silid. Nakita ni Zoe ang isang mug na may isang eroplano at nahanap ni Amanda ang pangalang Doctor Wooden Mo, sa pag-aakalang maaaring ito ay isang bakas. Kumuha si Mike ng kopya ng Fahrenheit four fifty-one at nakakita ng screwdriver na nakatago sa loob nito. Iniisip ni Zoe na maaaring four fifty-one ang kombinasyon sa lock at ipasok ito sa pinto. Biglang, ang pagbebenta ay nagsimulang matingkad na pula. Napagtanto nila na talagang nagtatapon din ito ng init. Sinubukan ni Zoe na patayin ang dial, ngunit natigil ito. Sinabi ni Danny na maaari silang humingi ng pahiwatig, kaya pumunta si Amanda upang magtanong sa reception.
Hinahanap ni Jason isang globo na may bangka, na itinapon siya sa isang segundo, ngunit pagkatapos ay nakita ang lock sa bintana. Gustong basagin ni Ben ang bintana isang fire extinguisher. Pero kapag nakita niyang peke yun ay ibinabato niya. Malayo, nagsisimula ring uminit ang apat na kolom sa kwarto. Naghiyawan ang lahat maliban kay Danny. At nakahanap si Zoe ng susi sa extinguisher. Binuksan niya ang bintana at nakita nila ang receptionist. Ay talagang isang mannequin. Biglang tumunog ang telepono at inaasahan nilang lahat na dadamputin ni Jason. Ang mensahe ay automatiko, na nagsasabing dapat nilang sundin ang mga patakaran. Pagkababa niya ng telepono, ang mga shutter ng bintana ay tumataas at mas maraming heater ang lilito. Pumunta sina Zoe at Amanda para kumuha ng tubig dahil inaatake ng pagkabalisa si Amanda. Nakita ni Zoe ang mga paso sa kanyang leeg. Ang mga lalaki ay naghahanap ng mga pahiwatig, ngunit walang ideya kung ano ang gagawin dahil ang silid ay lalong umiinit. Nakikita ni Zoe ang isa pang palatandaan tungkol sa coasters sa mesa. Tumakbo siya papunta dito at pinindot ang isa sa kanila na nagbubukas ng exit sa ducts. Bahagyang bumukas ang labasan, kaya kailangan nilang lahat na pindutin ang coaster ng sabay-sabay upang mabuksan ito. Ganap, pumunta si Jason sa duct at humanap ng paraan palabas. Kailangan niya ang screwdriver na mayroon si Mike, kaya lumipat ng pwesto si Amanda sa kanya at pinadaan siya. Binuksan ni Jason ang kabilang labasan. Ang isa naman ay nagpapadala kay Amanda sa tabi ng vent, habang hawak nila ang mga coaster gamit ang dalawang kamay. Nakakuha si Zoe ng isa pang ideya tungkol sa palaisipan. Pinuno niya ang isang baso ng tubig at inilagay ito sa coaster. Pagpindot nito pababa, samantala, nataranta si Amanda habang gumagapang sa dock. May flashback siya mula sa kanyang panahon sa Afghanistan. Narinig ni Zoe ang kanyang sigaw at ang iba ay nagsabi sa kanya na sundan si Amanda. Danny, at pinunan ni Ben ang mga baso ng tubig. Ngunit ang mga ito ay kalahating baso. Nagtalo sila at dumating ang isang burner. Pababa sa kwarto, binuhos ni Ben ang kanyang alak sa baso at bumukas ang labasan. Nakatakas sila sa huli. Pangalawa habang nasusunog ang silid. Tumalon sila sa fireplace papunta sa susunod na silid. Si Danny pa rin, nasa sabik sa pag-iisip na ang lahat ng ito ay ligtas na laro pa rin, ngunit iniisip ni Amanda na ang lahat ng ito ay totoo at gusto. Para makalabas, nakahanap si Jason ng isa pang lock at sinubukan ni Danny na kumbinsihin si Amanda na huwag tumawag ng pulis. Binigay pa rin niya ang telepono, ngunit walang signal. Samantalang sina Zoe at Jason ay naghahanap ng mga pahiwatig. At nakita niya ang unang susi ng isa sa mga kandado sa pinto.
Pagkatapos ay nakita niya ang pangalawang lock sa pinto, na nangangailangan ng pitong letrang salita upang mabuksan. Sinusubukan nilang lahat na malaman ang mga salita kapag nakita ni Ben bungo ng hayop sa dingding. May flashback siya kung saan lasing siyang nagmamaneho kasama ang mga kaibigan niya at kumakanta ng mga Christmas songs. Sinabi niya sa iba na subukan kay Rudolph at ito ay gumagana. Binuksan ni Jason ang pinto, at nagsimula silang maglakad palabas ng bahay, ngunit sina Zoe at Ben ay nanatili sa likod. Kapag silang dalawa lumabas ng bahay at naglock ito sa likod nila. Ang kasunod na kwarto ay parang nasa labas talaga. At ang lamig talaga. Isinandal ni Danny ang kanyang ulo sa mga dingding ng silid, na mga higanteng monitor. Nahulog siya sa yelo at parang nabibitak. Kumbinsido pa rin si Danny na ligtas ang silid. Nagsisimulang bumaril ang nagyeyelong hangin sa pamamagitan ng mga lagusan. Sinabi niya sa iba na maghanap muli ng mga pahiwatig. Si Jason ang nakahanap ng pinto. Nakita ni Zoe ang pariralang True North ay nakaukit sa isang sled. Sabay-sabay, nakahanap si Mike ng pamingwit sa puno at sinusubukan ni Ben na magsindi ng sigarilyo. Tinukoy ng isang lalaki ang isang Amerikana at sinabing ibabahagi nila ito. Pagkatapos ay ibibigay ito kay Zoe. Nahulog si Ben sa isang fishing hole at sinabi ni Danny na baka may bakas sa tubig. Biglang lumapit si Mike, ang pamingwit. Habang sinusubukan ng iba sa kanila na alamin ang puzzle, nakahanap si Zoe ng compass. Sinusundan niya ito sa hilaga, ngunit naaalala ang nabasa niya sa kareta at pumunta sa kabilang direksyon. Nakahanap si Zoe ng isa pang bakas sa bibig ng isang stuffed bear at bumalik sa grupo habang papaalis si Ben. Nahumitit ng kanyang sigarilyo palayo sa kanila. Ikinabit ni Zoe ang clue na isang magnet sa linya ng pangingisda. At muli itong ibinaba ni Mike sa loob. Hiningi ni Jason ang coat. May nakuha si Mike sa pamalo, ngunit ito ay mabigat talaga. Inilabas nila ang isang nakapirming kubo na may susi sa loob. Humingi si Jason ng lighter ni Ben at ibinato niya ito sa kanila, na nag-udyok kay Danny na kunin ito. Kapag kinuha niya ang lighter at lumingon, nahuhulog siya sa tubig at sa ilalim ng yelo. Nakita siya ng iba at sinubukang basagin ang yelo para makuha siya. Sa kalaunan ay nawala ang mga ito sa kanyang paningin at siya ay nalunod. Sinalakay ni Mike at ng grupo si Ben, iniisip na kasalanan niya si Danny. Nahulog, sa tingin nila siya ang master ng laro. Sinimulan niyang insultuhan silang lahat, ngunit pinigilan siya ni Jason at sinasabi sa kanila na mas mahalaga ang mabuhay. Pagkatapos ay sinabi niya sa kanila na dapat nilang gamitin ang kanilang katawan para makuha ang susi sa yelo. Bumababa ang temperatura sa silid. May flashback sa sarili si Jason sa isang bangka kasama ang kanyang kaibigan na nakasuot ng pulang Amerikana.
Nanghina si Mike, ngunit nakuha ni Jason ang susi. Nahanap nila ang pinto at bumukas ito sa likod nila. Habang nagsisimula silang lumipat dito, nabasag ang yelo at tumalon sila. Loob sa huling sandali muli. Ang susunod na silid ay isang bar kung saan ang lahat ay nakabaligtad. Ang kwarto, nagsisimulang umakyat at kapag huminto ito ay tumunog ang telepono. Naglakad si Mike sa ilalim ng telepono at bumaba ito. Kanyang kamay, may nakakabinging ingay at pagkatapos ay nagsimulang tumugtog ang musika. Nakita ni Jason ang pinto sa kabilang kwarto, ngunit wala itong doorknob. Napansin ni Mike na nawawala ang walong bola mula sa pool table at nagsimula na gumagalaw upang maghanap ng mga pahiwatig nang muling lumitaw ang ingay at pinigilan siya ni Ben na mahulog dahil sa isang piraso. Bumagsak ang sahig. Umakyat si Amanda sa bar at nakahanap ng lockbox na may apat na numero. Nahanap ni Zoe ang isang sliding puzzle sa katabing pader at umaakyat sa butas dito. Umakyat si Mike sa gilid niya din at tinutulungan siyang tumayo. Habang nilulutas niya ang puzzle, ang isa pang bahagi ng sahig ay bumagsak, halos. Dinala si Jason. Tumalon si Ben sa gilid ng palaisipan at sa wakas ay nalutas ito ni Zoe. Naiisip nila out kung paano basahin ito at makakuha ng apat na digit na code, ngunit hindi ito gumagana kapag inilagay ito ni Amanda sa kahon ng lock. Ang isa pang bahagi ng sahig ay bumagsak at sina Mike at Ben ay humawak sa puzzle, ngunit sila rin. Mabigat para dito at nagsisimula itong tumagilid. Si Mike ay masyadong natatakot na umakyat, kaya ginawa ito ni Zoe at nahulog. Sa sahig, tinamaan ang kanyang ulo. Lahat sila ay tumatawag sa kanya upang bumangon kapag siya ay may flashback ng isang aksidente sa eroplano na sinasakyan niya. Ginaisang siya ni Jason at ibinalik siya sa dingding. Sinabihan ni Zoe si Amanda na subukan ang code at baligtarin at ito ay gumagana. Nakita niya ang doorknob sa loob ng lock. Kahon. Ang isa pang bahagi ng sahig ay nahuhulog. Tumalon si Amanda sa pool table na sinusubukang makarating sa kabilang panig, ngunit ibinabagsak ang knob sa huling bahagi ng sahig. Habang bumababa din siya, kaya ibinato niya ang knob kay Jason at hinawakan ang telepono, umindayog sa ibabaw ng butas. Nadulas siya at nahuhulog. Binuksan ni Jason ang pinto at sinundan siya ni Mike. Pinapasok ni Ben si Zoe sa ibang silid at nananatili sa kanya upang pakalmayin siya. Ang kasunod na silid ay mukhang isang ospital. Nagsisimula silang lahat. Tinitingnan nito nang mapagtanto nilang lahat ng mga kama sa ospital ay mukhang pamilyar. Iyan ang kanilang mga kama. Noong nasa ospital sila, tiningnan ni Zoe ang isa sa iba pang kama at nakitang kay Amanda iyon. Siya ang nag-iisang nakaligtas sa isang pagsabog. Ikinwento rin ni Zoe ang sarili niyang kwento. Siya ang nag-iisang nakaligtas ng pagbagsak ng eroplano. Si Jason ang nag-iisang nakaligtas sa isang aksidente sa pamamangka. Ang kwento niya ay kaibigan niya yon.
Nawala ng malay dahil sa hypothermia at lumangoy. Ibinahagi ni Ben na siya rin ang tanging nakaligtas sa isang car crash at si Mike ang tanging nakaligtas sa isang aksidente sa pagmimina. May flashback siya sa minahan, habang sinasabi niya sa kanila na namatay ang kanyang kapatid sa aksidenteng yun. Nagsisimula silang i-connecta ang lahat ng kanila aksidente sa lahat ng bagay na nasa mga silid. Nahanap ni Zoe ang mga dokumento ni Danny, siya ay nag-iisang nakaligtas sa isang aksidente din. Iniisip niya na ang laro ay isa sa kaligtasan, upang makita kung sino ang pinakamaswerteng nang mapalad. Nagsisimulang tumugtog ang T V at nagpapakita ito ng countdown para makalabas ng kwarto. Ang tatlong lalaki magsimulang maghanap ng mga paraan upang makalabas ng silid. Nakikita nila ang mga X-ray bilang mga pahiwatig na nalaman ni Ben ay talagang sign language sa ibig sabihin ng E K G. Sinimulan ni Zoe na basagin ang mga kamera, iniisip na kung sila. Panoorin mo sila, hindi mananalo ang grupo. Sinubukan niya muna ang tibok ng puso ni Ben, ngunit kapag hindi ito gumana, nakumbinsi niya si Mike para subukan din. Mataas ang tibok ng kanyang puso, ngunit hindi sapat. Gusto ni Jason na shock siya para makuha ang bilis ng tibok ng kanyang puso at nakumbinsi siyang gawin din yun. Nakuha niya ang kanyang rate, ngunit nagtatapos. Pagpatay sa kanya, sinisikap ni Ben na buhayin si Mike, habang ang lason ay nagsisimulang punan ang silid at si Zoe. Sinisira pa ang mga kamera. Ikinabit ni Jason ang E K G sa kanyang sarili at sapat na mababa ang kanyang rate. Bumukas ang pinto. Lumabas si Jason, pero ayaw pumunta ni Zoe. Sinundan ni Ben si Jason palabas vents at nagsara ang pinto. Si Zoe ay hinihingal at gumagapang patungo sa isang oxygen mask. Sina Jason at Ben pumunta sa kabilang kwarto at nagsimula na silang magtalo. Inakusahan siya ni Ben na hindi lang niya pinatay si Mike, ngunit ang kanyang kaibigan sa bangka rin. Sinabi sa kanya ni Jason na ang mabuhay ay isang pagpipilian at nagpapatuloy. Maghanap ng mga pahiwatig, paghahanap ng hatch. Pareho silang humawak sa hatch at binuksan ito. Bigla silang nagsimula, naghahalusinate. May lason sa hawakan at ang palaisipan sa hatch ay nagsasabi sa kanila na humanap ng panlunas. Natagpuan ni Ben ang panlunas, ngunit mayroon lamang isang dosis. Tinalon siya ni Jason at pinaglaban nila ito. Ben nauwi sa pagpatay kay Jason at tinurak ang sarili ng antidote. Tumalon si Ben sa kabilang kwarto. Ito ay pareho mula sa simula ng pelikula. Samantala, ang mga cleaning crew ay naglalakad sa loob ang silid ng ospital at sa tingin nila ay natagpuan nila ang dalawang bangkay. Nakita nilang nakasabit ang oxygen mask sa kisame nang biglang nagising si Zoe at kinatok silang dalawa. Kumuha siya ng baril sa isa sa kanila. Nasa kabilang kwarto si Ben, pagkatapos niyang guluhin ang code. Pumasok siya sa furry place habang sumasara ang pader at nakatakas sa silid.
Pagpasok niya sa loob, isang disembodied voice ang nagsimulang makipag-usap sa kanya, na nagsasabi sa kanya na ang kanyang pera ay kay Jason. Lumilitaw ang master ng laro na nagsasabi sa kanya na nanalo siya. Ben antagonizes sa kanya, ngunit siya ay nagsisimula pa lang. Nagpapaliwanag kung ano ang punto ng laro. Ang mga customer ng laro ay talagang pinakamakapangyarihan mga tao sa planeta at gusto nila ng entertainment na may tunay na stake. Sinabi ng lalaki kay Ben na hindi niya ginawa. Isipin na posible siyang manalo habang binibigyan niya siya ng sigarilyo. Pagkatapos ay sinubukan niyang patayin siya. Ngunit bigla siyang sinaksak ni Ben gamit ang isang piraso ng kahoy na nakaipit sa kanyang binti. Ang monitor ay nagpapakita na si Zoe at ang lalaki ay parehong naglalaro, pagkatapos ay lumabas siya sa pagbaril sa kanya. Hinarap siya ng lalaki, at muntik na siyang mapatay, nang matumba siya ni Ben at pagkatapos ay barilin siya. Naglakad na silang dalawa palabas ng gusali. Makalipas ang isang araw, nasa ospital si Ben at nasa stable na kalagayan. Nakita si Zoe na nakaupo sa gilid niya. Pagkalipas ng anim na buwan, nagkakape sina Ben at Zoe. Ipinakita niya sa kanya ang isang file na pinagsama-sama niya tungkol sa iba pa nilang grupo at kung paano ginawang parang aksidente ang kanilang pagkamatay. Sinabi niya sa kanya na kailangan niyang palayain ito, ngunit nagpatuloy siya sa pagpapaliwanag kung ano ang nalaman niya tungkol sa laro. Na-decipher ni Zoe ang logo at nalaman na ito ang mga coordinate sa isang gusali. Tiyaking mag-subscribe at i-on ang mga notification para makapanood ka pa ng mga ganitong video. Salamat sa panunood.